Hello! Ayan, mga moms. So, dito tayo ngayon sa ating pinaka-last update sa pool. Kasi ang oras ngayon ay 5:30 PM na po. Oo. Alam niyo ba yung 5:30 PM? Ang ibig sabihin nun ay may mga trabahante pa tayo dito. Ayan po sila. At sila ay mag-o-overtime ngayong araw na to sa linggo. Kasi nga, kailangan natin matapos na yung ating trabaho dito sa pool. Kasi si Mama Sita at si Uncle ay aalis po bukas. So ngayon ang gagawin po natin at ang gagawin po ni Mama Sita ang nag-handle dito sa pool ay kailangan matapos nila ngayong gabi. Kasi overtime sila ngayon eh. Overtime sila yung mga trabante natin ngayon. Times 2 yung isasahod sa kanila ngayon. Times 2. 'Di ba? So kailangan nilang malagpasan at matapos ngayon bago mag 7 PM or 6 kasi malapit na maggabi. Oo. So 5:30 na ngayon. So tingnan natin kung anong update ng pool ngayon. Kaya tara na, let's go. Bye. So, ayan na nga sila mga ma'am. So dito tayo. So tapos na dyan. O ayan, tapos na yung ano ha, yung ang ingay. Dito naman ay patapos na rin siya. So ayan po yung ating mga trabahante. Medyo ano lang po talaga kasi overtime ngayon, overtime. 'Di ba? Overtime. At si Bibigoy naman ay, kumusta dyan, Bibigoy? Ah, hindi pa ano? Walang adhesive. So hindi siya matatapos dito. So bukas. O, dito naman ay tapos na, patapos na rin siya. Ayan, o, kompleto na po yung tiles natin. Kompleto na yung paglagay ng grout, di ba? Ayan, so okay na yung grout dito. Dito naman sa gitna ay medyo hindi pa siya totally na okay. Pero pa-okay na rin siya, patapos na din siya guys. Oh. Oo. So ayan ha, nagtutulungan po yung ating mga trabahante para maitapos ngayong ano hapon. So nakikita naman natin, nagbibideo lang ako, nag-update ako ngayon kasi para makita niyo ang update sa ngayong hapon. <laughs> Medyo ano talaga siya maraming ano, diba? Ayan, naglilinis na po sila. Kasi sa 5:30 na hapon ay kailangan tapos. Ayan.
Yan na lang talaga natira. And finally, okay na.
Sigaya na yung mata. Sigaya na yung mata.
Balisin ko mga kanya.
Yan, balisin ko mga ka.
Overtime.
Dili forman puling isa. Ako na uyog, pag tuminasa.
Puro maging minasa. Walay kuan sana to kato kulang sa to siya. Basta may kulang.
Adhesive.
Adhesive, kulang ng adhesive. Oh. So magtrabaho ha, trabaho. <laughs> Trabaho ha.
Ang ganito, mas kulang na kulang kanon na.
Trabaho, okay na siya tanan. Nakaset na. So okay, magtrabaho na kayo.
Ay sa ba man mo.
Ay. Ayan guys, overtime talaga sila guys. Nandito na nga tayo sa gabing ito. Ayan na sila guys. Hi! Ayan po yung ating mga bisita for today's gabi. Gabi. <laughs> For the gabi. So, sila ay nagpapausok. Ayan ang gabi. Ang liwanag. Ayan na guys, overtime. Overtime yung trabaho.
Go. Kuan ba blind ba? Kaya.
Ayan guys. So dito naman.
Basta ikaw rin sa ninyong sundo. Ha? Murag usa.
Dito guys.
Basig na sukli doon na ba? Papasukli sila yon. Kaya di man na mabuwag. Leng! Leng, Leng, si James. Jomar, ba na inyo?
Mo na may gani.
Yo ka. Kaya ka uban mo isa.
Wala na ikuan day ngani.
Tulo mo niyo, 1 8 60 tag 620 mo.
So ito yung ulam natin for tonight. Ang sa ating mga trabahante, may pusit at may ano, chicken.
Sweldo karon, sweldo karon.
Diba?
Unahan mo pagkaon niya.
At ayan po si Scarlett. At saka sila madam ano sila.
Pwede man ang na sa nimo.
Yaw siya.
Ito nga. Dili.
Ang ating mga trabahante. So ito ay libre po dinner. Ayan po sila, umakyat na po sila lahat para makikain po sila at dinner po nila bago sila uuwi. Ganyan sila kalab ni Brenda, di ba? So ayan na po sila guys. Oh, bago sila uuwi, kakain na talaga sila.
Finally! Gutom na kay si Kian.
Ayan.
Hago ra ba kay si Kian? Ginoo ko.
Gutom na po yung mga trabante, guys.
Ayan si Madam.
Luoy kay si Kian, eh. Gutom na kayo.
Nag-overtime po kasi sila, guys.
Kain na sila ga. Thank you so much. Balik na lang mo sa 8 ha. Kaya magpag
Overtime po sila para matapos yung ano, yung pool.
8 a.m.
8 a.m. magbalik.
Last day na kasi nila ngayon guys. Pabalik na lang bukas ay nakapasok sa top 2. Ano yun?
Pasok sa top 3. Hey, tulo na mo balik ugma.
Ay, wala pa yun dito ma?
Day.
Hindi, wala pa rin ilalikuan day. Wait lang.
Pasok sa top 3 bukas.
Ayan na guys sila.
Hello,
So ito ay sa last day nila magtrabaho.
Ang ulam nila ay pusit at chicken.
Bunda pa naman.
Last na ni karon. Last na ni.
<laughs> Oh, last na yan ha.
Bawi lang.
Babawi na kayo dyan kasi last na yan ngayon. Kumain kayo na madami para ano, kasi it's a last day today.
Mama, ang cute.
Manok
Manok ba? Manok yan.
Last day na ni karon.
Ha? Kaya katawag isa. Dagan pag rice. Nang di ba pinis?
Di na mapingis.
Wawan. Ay, diya. Busog mo kay daghan kanon.
Gani kay dapay hapit jib ba?
Dagan pag ano na ha. Tulo ka kaldero ba dako giluto.
Dali gani happy.
Isan. Yeah! Meron na si Ricklin. Magbibigay si Ricklin. Pautang lang si Ricklin sa amin. Gusto ko magbayad sa 3K.
Ako.
Ay, ikaw si Scarlett magbayad sa 3K. Mag-thank you ka muna kay Ricklin.
Thank you, Ricklin. Maraming maraming salamat.
Pero kay Scarlett talaga, kay Scarlett kay mag-thank you. Mag-thank you kay Scarlett.
Yes, be.
Kaya kami ang gagawa ng bahay mo bukas. Thank you nga. Thank you, Tiger. Salamat kay Sisi.
Thank you, thank you, Ricky. So, salamat kay Zay. Bukat ko uy, mawala ko.
Ang simod mo bukas.
Uy, sakit jud kay.
Ay, ako doon. Wait, wala niya kuha.
Thank you, nga.
Ayun guys, kakain na muna sila.
Lago kayo sila. Sumot dito. Lalo na ako review na kaya.
Silven!
Ako na pa siya. Yun na pa bang sa jacuzzi ba?
Kahit 1 year lang, pera. Yun na lang.
Wala ko
Yung buwan mo na lang muna ipa, ano mo sa akin.
Ano?
Wala ko
Yun muna ipahiram mo sa akin. Pamasada ng kuya mo.
Gamot nila?
Yung van ba?
Gamot. Ano ka na? Ito
Asa ba kayo?
Tignan mo, may kuwan din oh, nilaga oh.
Lako ah!
Ah, Mars!
Lako ah! Paking gamay eh. Buta mo katilid ba?
Hi! Asa ba
Paking mo.
Salamat. Ate, oh.
Hi! Dajibu desu ka? Okay na ka? Buti naman. Thank you, Lord. Get well again.
Nabas ka G.
Hi, Nashi.
Kaya nagkatawahan naman ka.
Otro na tagkuan red. Sa
Bumili ng gatas, ha?
Bilang na daw.